1, 2, 3, 4. Good morning guys. Dalawa na ang itlog ni Balbon. Dalawa na ang itlog nila guys. Hindi ang asawa niya sa ilalim. Yan.
See, together sitting, two baby maybe. This one boy, baby and old man. See this one. Ah, mashallah. Today I am happy. Two pigeon to eat. See. Ah, Anthony, check coming here eat. To eat. Your pigeon give eat. See, mashallah, today Eid. Happy Ramadan. See, half one egg jewelry.
Ang kulit naman talaga ni Kulit. Paano tayo makahuli ng kalapati nito? Huli natin yung ating tukod. Yun yung inaway ni Kulit na yun. Tukod din yun eh. Pero hindi yan ang huli natin. Huli natin yung puti. Yung grizzle. Si Balbo natin may itlog na. Yung sa loob natin may itlog na rin. Ito ang isang ko natin, yung ating isang paanak. Gusto ko rin hulihin ito. Yan. Yung ating isang paanak. Pag nagsabay siya dun sana sa puti, uhuli natin siya. Kasi gusto ko siyang ipasawa dito sa isang tukod natin. Wala siyang asawa eh. Ayaw kay Kulit. Kasi kung ano, inaaway ni Kulit. Ayan na yung puti oh. Yan na. Yan na yung puti. Grizzle.
Yan na, yan na. Yan na, mahuhuli na natin to. Lagyan natin siya ng singsing para pag-aari na natin. Yan. Okay, let's go. Let's go, Habibi. Sana kasabay niya rin yung isa. Naaway naman kasi ni Kulit eh. Dito sa atin lumapit. Yan yung isa na yon, kasabay din sana yon. Yun oh, nandun na siya. Dalawa sana magsama. Bagsak yung pakpak eh. Naku, bakit? Naku, Kulit. Ikaw talaga, Kulit. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, huli na siya sana. The place, the place. Dito lumalapit sa atin. Hindi mahilig sa kanin itong ibon na ito. Oh. Ayan na, malapit na mga kapatid. Ayaw ng kanin.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Abot. Abot mga kalapatid. Huli na ating nahuli na, nahuli na. Huli na, huli na mga kalapatid. Nahuli na mga kalapatid. Paalisin muna natin yung iba mga kalapatid bago natin kunin kasi matakot yan mga kalapatid kapag nakita nila. Hayaan lang muna natin lang kumain mga kalapatid. Magandang hapon mga kalapatid. Magandang hapon mga kalapatid. Nahuli na natin yung ating isang tukod. Kulit. Ito na yung mga pakpak niya oh. Palugon na, palugon. Payat, linggit.